Tayong dalandan juice para sa sipon. Ito na yung panlimang kilong dalandan. <laughs> Paubos na siya, wala na, last na to. Pero laking tulong naman nangyari sa akin ng ano, dalandan. Kasi umano yung ano eh, yung sipon ko, yung plema, umano umangat. Hindi katulad nakaraang araw, talagang ano, dikit na dikit, ang hirap. Ang sakit na nalalamunan ko kakaubo eh. Walang lumalabas na plema. Buti nga yung pag umubo ko, may plema nang lumalabas. Nakukunti na nga yung dalandan eh, ubos na. Grabe trangkaso ngayon. Hanggang ngayon, di pa ako ganong magaling eh. Nahihilo pa rin ako, nahihilo. Ilang araw din akong trangkaso. Mag ano, apat na araw. Panlima na pala ngayon. Nag-uulan pa ngayong araw. Yung ibang dalandan, walang katas. Yung iba naman, sobrang dami. Ah. Wala na, last na to. Pag hindi pa ako gumaling, bibili na lang ulit ako ng dalandan.
Ang baso. Oh. Oh. Yan. Meron na tayong dalandan juice para sa plema. Diba? Pwede na yan. Kung hindi dahil dyan, hindi giginhawa yung ano, yung ubo ko. Parang yung plema ko kasi nung nakaraan, ano, dikit na dikit pag umubo ko. Hindi, walang sumasamang plema. Kaya sobrang sakit na nung ganito ko. Kaya nag, ginawa ko, nagpabili ko ng dalandan kay ano, doon sa nanay ko. Kasi tama-tama yung nanay ko pumunta dito. Uh, pabili kong tatlong kilong dalandan. So naubos na. Pabili ulit ako ng dalawang kilong dalandan kay mami naman. So ayun, last na kanaw na natin to ngayon. Last na dalandan juice na natin to ngayon. Pero effective naman siya kasi yung plema ko lumalabas na pag ako umuubo. Sumasama na siya sa ubo ko. Kaya parang guminhawa yung pakiramdam ko. Ayun. So ito, iinom tayo mga lodi. Puro to mga idol ha. Walang halong ano to. Kailangan kasi puro. Ah. Iba, ibang klase ang ano, trangkaso ngayon. Parang mas malala ang trangkaso ngayon kaysa dati. Pero bigla na lang akong trangkaso. Wala naman akong ano, wala naman sign man lang na tatrangkasuhin ako. Pagising ko na lang na umaga, ano yun. Ang sakit na ng ulo ko. Tapos, hindi na ako makakilos ng maayos. Ayun, trangkaso na pala yun. Pansin nyo, wala akong ganong boses. Gawa nung ano to dito. Ah, yung sa ubo. Ubo't sipon. Ah.